Basher sa dilim, mga matang mapanait. Satanas bumubulong, pusong gustong sirain. Mga salita'y lason, sugat sa dibdib. Ngunit kami lalaban, di magpapalipit. Satanas, ipanalangin, Diyos, huwag kayong pabayaan. Satanas, ipanalangin, Diyos, kalilim, huwag pabayaan. Sa bawat mapanirang bibig, sa bawat usok ng paninira, kami tataas ang mga kamay, ipanalangin, Diyos iligtas.
Guys, pagtutupanin dito ti Angelo Titis ang ita ako. Bo ay ang plito-plito ko ay namin pala di duhana. O nang plito-plito o ulat ko nan. Bubin ulat ko ng line na wan ukol ay ng mouth mini ay nung plato niya ay nga pa dampa ano namo na iti ng black ng diplo may ahawat po butuli akit ay mini ng amount ay mini ay on careers akin ang kaborta at ng tayo ng Tommy Mini akin ang bloom na po. Ito ay nlaga wato tabi di mini kapatan yen Antonian kapatan lapat ng pipakay ng bala ng dol at mim pipikay ng himint bo ay ng ay nung namo ay ng ti ulit na po ah. Nang amount mini anya ay tip tito iplo. Ang dampa ng tiptit iplo na monoy plitput. Nami managyon ng plitput mga nain ang mga ningamount at tinang batas. At hindi man ukol na witput Ang natin ay awa ng inain na buwa. Ang brito dito ay peaceful nan. Ang big wig. Nimniam. Totibox. Nan naala ng hinayaan mga nangamaw na inang mga mini and group mini grupo mga pastor. Hindi ng batas. Akit hindi. Ako mangita mimbayan mga nang nagagot pastor niyan. Hindi nang gagot niya. Akit po ay mini nang amount na ipte din ng awa ng vlog na iplo na na. Nangawa ng tabiya trim na iplo ng amount July 8, 2025. Yolan yon. Na ang iyan ng awa apa ng nain ng Blitbot mga naalaala yon na bo ay ng mountain mini nan hindi ng pamiyana ng dampa nagagot ng buster nagagot niya bo hindi na hawat mga mantuti siya at yung nga mountain mini nangalit niya buster niya wag man ibiboli na number EA 1179 nan ukot ay nangamount nain na mo ng blitbot nan namimanag yun basong pastor wah po naging itatutabi kapat na ilang pas tipli teachers DUA ang dampa ng lato ipago nila ng ilang mini ng alam ang gawa ng tante ni dati Lambu at Nalulato mga munoy. Vision ng peace na ukol ay ang nangamauton na inamunoy. Tweet po awan na inambolot inoy. Nan. Wapag yun ay di upload di teta bit di titet na ititet nan. Ang tampa mo tampa ay nuna mo. Nang ukol PM Peyon hindi nang hindi ako bakmiyanan. Untapi ng Diyos ang tantol anya. Ang hindi ako pagmiyanan. Awa ng over of mini na bolo. Na bo ah. Nan. Mamanga mentotent. Nan na. At hindi bapiyanan ang tip tip tipin the print ay lamo ang hawin hapwa magdutapin ngayon dito Kristo nan nagkukuman hindi ako magbayan mga mini hindi may wag may duli nan. Guys, pagtutupanin, ito ay tipid ng mini. Ang please po ay mga tutisya, mga mini. Agi naman ng tampa, dulato, tupat yer, lup, mini enulama. Ay dulato mani, tutilhotyo. Ay nulapan ng gawal, itihol, yatis. Tanta malusta muna nama aglong ugos itin nan namya is a plant ero ng deeply di iblo of that year o hill pastinuwasin pipibino with boot with a iblo as it amount to against the plant ang amount of plate of the tipping moment o ng putununain is the plea tense 22 ay to lep yun ay YouTube ulat Des na bita dan. Ahanap ng lamo at tiptip ng hato mga digital to 8 to 11 at return 4 PA 1175 to flame to left na manonay. Back, guys, back YouTube anin agi ng vlog dito. O O A O A mi manak mo o ay na o ay dalok. Ang gawa suliton na manal na nahala. Iim ani manal ko ang Philippines endugalar ni im nabulo to 8 to 8 to 11 at ihipin dito ay nangalas tanukas inang umbuliton mga nihilos. Pero dies nangagkat ng hirap kapag uning hindi nangigim ng galal ng manal manghala na mimanak nan mimanak po ay mga nangamount mini nan ang mga water mga mibuli agit diyan yon ay ng batas po mga ilit na iblo mga nag-isipin mga artist nan. Ang ako nangita ay nahawat, nahala, nanti friend, mampikan mo mga witboot o mini was hindi na urong ang apang ng tao niyan mga nutabi. Huwag nang ipagaw nan. Tanggalin mo mga pasod. Nangamau mini is paglubog ay nulaban at ng mga mini ay nanglaga ay bulato niya. At awado ako mga ay blatok mga iskun naina ako mga witput nan nainang gugo into the box. Nami mama ko ay mga iskun. Iyak ako. Isa ko. Ano nema yon? Naiyak ako. Agit po ay mga nangin gugo ng to the box. Bo nung dapat. Mga may naitip po mga mini. Bo ay mga pastor.
Namili niya ang baklang ito nan liklikbong blitbot mga mount mini. Po nung namin labat po ang kayong kabota mini aaya ng galoy wen kulit bika aya nan nina nan at uot ay ma'am nga mount mini akin ang mga blooms. Po nung namin lapat po ay mga bagyo ni Angelo Titis po.